Pakita, ano ba to?
Ha? Bulalong karabaw, sir.
Bulalong karabaw. Yun na. Pakita ulit ha. Paborito ko yan eh. Ayun, ang dami ng buto kaya malasa yan eh, no? Walang kasing solid, oh. Okay yan, sir.
Nagsimula sa patikim-tikim.
Automatic na yun sa akin basta nasa Davao. Sinuglaw at saka bulalong kalabaw. Pero marami pa rin akong bagong sinubukan. Every punta, susubukan kong may bagong matikman o kaya bagong kainan na pupuntahan. Prutas. Maganda dapat ang timing pag pumunta kayo dito. Yung malapit ng Kadayawan, bumabaha ng prutas. Ang sarap mangain sa tabi-tabi. Unang agenda, tuna agad. Sa likod lang to ng SNR, sa may barangay Maa. Parang bahay lang to eh. Ellens Tuna Queen. Well, actually, bahay nga talaga to na kinonvert into a restaurant. Maganda yung feel dito kasi hindi siya yung busy na busy na restaurant. Ewan ko lang din baka maganda yung timing namin. Kumbaga doon sa main sala kami umupo. Tapos doon sa gilid, meron pang isang kwarto na pwede ring okupahin ng mga 20 o mga 15 tao. Dito kita mo na agad yung mga awards nila eh. Alam mo na kung saan sila sikat. Parang yung sisig ang maraming plaque. Ayan yung tuna queen natin. Pero pack fry ang ino-order dito. Paksiw na buntot ng tuna. Luto na yung mga pagkain yung iba. At yung ibang order mo, ipipirito pa. Yan yun, yung buntot na yan. Sasampulan ko na ng order. Yung simple lang. Parang kaing bahay nga talaga eh. Parang linggo talaga yung feels dito.
Uunahin ko na to. Ito yung ano eh. Kumbaga specialty ata dito eh. Sa mga nakikita kong post, parating pak fry. Paksiw fried na buntot ng tuna. Pero naiintriga ako sa itsura ng sauce. Parang merong finely chopped ginger. Tikman ko yung sauce. Iba nga. Sa lahat na natikman ko na ano, ito yung pinaka-gingery. Tama nga. Finely chopped ginger. Sarap. Paksiw siya. Paksiw na ang lasa-lasa nung ginger tsaka maasim na maasim na maasim. Sarap. Pangkanin to. Kasi sa nalalasahan ko, present na present yung alat. So bagay siya sa kanin. Sarap talaga yung buntot kasi yung parang may <laughs> gelatin siya na part, yung malambot na malambot. So gusto ko kainin yun eh. Tsaka yung parang brown, tingin ko dugo yun eh. Nasasarapan din ako dun eh. Lambot. Try ko yung sabaw ah. Sinigang na malasugi. Boom. Sarap. Yung sinigang, sakto. Parang lutong bahay. Bagay na bagay sa itsura ng lugar. Homey. Immediately pagpasok nyo dito, parang mapapanatag yung ano eh, yung kalooban nyo. Hindi restaurant na mall yung dating, kaya yun na agad yung plus niya kung ba't ka pupunta dito. Masarap din yung sinigang. Parang lutong bahay nga. At napakaasim, sarap. Isa pang sikat dito, tuna sisig. Nakita ko may mga awards eh, doon sa ano. Hindi siya sizzling kasi masabaw na siya. Doon nasa sizzling plate siya. Pero napakarami ng sibuyas na pula. Boom! Sarap to. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung konting tamis. Baka doon sa dami ng sibuyas. Pero pag pinasok ko sa ano ko, bibig ko, asim tamis agad. Pepper hindi masyado, pero yung hindi charred yung tuna nito. Wala siyang sunog na part. Pero sisig by virtue of asim and sibuyas. Masarap ah. Lasang may butter din.
Sobrang nakakatuwang kainin to. Baka pag natikman nyo, dito nyo lang din matitikman yung lasa na yun. Okay na okay to. Ngayon lang ako nakakain sa Ellens Tuna Queen at sobrang naintindihan ko na kung bakit meron pa sila mga plake ng recognition. Panalo yung sisig dito. Alam mo, sa tingin ko, bagay ihalo tong sisig. Dami kasing sibuyas eh. Dito sa pack fry. Para mag-even out yung kung meron man sobrang asim o sobrang alat. Yung tamis ng sisig, sa tingin ko, solid to eh. Sarap. Para sa akin, tuwan-tuwa ako sa lasa ng sisig dito. For me, honestly, ito yung ibabalik ko dito. Okay. Ito sa tingin ko, ito yung one of the prettiest sinuglaw na na-order natin. Sobrang yung ano eh, nakahulma pa siya na parang galing sa cup. Tapos yung young cucumber, nandito, sigurado man tong, at sobrang dami nila magsibuyas dito. Very good. Finely chopped ginger. At saka yung inihaw. Kaya sinuglaw, sinugba, inihaw at saka kinilaw. Kinilaw na tuna. Tikman natin ah. Ay hindi, lalagyan ko na ng inihaw. Para meron ng tuna at saka pork. Yan. Favorite order pag nasa Davao, sinuglaw. Gaboom. Sobrang fresh nung gulay. Sarap. At saka yung lasa ng inihaw, yun yung lalo nagpapasarap. Masarap na nga as is ang kinilaw. Lalagyan mo pa ng inihaw. Sobrang potent nung sarap nito. Sarap, dami sibuyas. Lasang isa pa. Solid nito. Maganda na tingnan, masarap patikman. Para sa akin, ang tunay na nagpaiba nito ay yung salted egg. Dagdag sarap talaga yun. Pero nga pala sa mga mahilig sa maanghang sa atin, dito sa Ellens Tuna Queen, sobrang event din yung chili sauce nila. Sige, subukan natin to. Parang signature hot sauce ba nila yan o suka? Malalaman natin. With pack fry. Nga, tikman natin.
Wow. Sarap. Local chilies kasi yung gamit. Hindi yung made in China. <laughs> Hindi imported. Yung local dito sa Davao. Sarap. Maanghang na maanghang yun. Tsaka iba yung lasa. Meron nga dito sa Davao na masarap na hot sauce. Yung kinamayo. Local na sili talaga yung gamit. Yung nagpapasarap. Ito, try natin yung very oily laing. Mukhang masarap eh. At saka, nakikita ko rin sa pictures na always in order. Pambagay sa tuna agad. Boom. Sarap. Creamy nun. Tikman ko nga ng laing lang. <clears throat> Sarap. Matamis din to ng konti. Bicol meets Davao. Bagay. Dapat to orderin pag nandito kayo.
Yun pala yung Ellens Tuna Queen dito sa Davao. May bago na naman ako alam pag pamilya ang kasama eh, bagay na bagay eh. Homey. Yung lasa ng pagkain, home cooked. Talagang merong hagod. Ingredients, panalo, primo, lasa, masarap. Ngayon, dun sa salt level, sa tingin ko na tiyempohan ako dun sa pack fry at medyo naalatan ako. Next time siguro magbibilin ako na easy on the salt. Okay, lipat tayo sa iba naman. Pag nasa Davao nga pala kayo, kumain kayo ng prutas. Magaganda yung prutas nila dito. Saktong bandang mga August, mga September, October, magandang tiyempo yan. Ngayon, na-miss namin kumain sa roadside mga durianan. Eto na, babalikan ko na. Dito nga pala parang fine wine ang binibili mo dahil sobrang abundant ng durian. Titikman mo muna at sasabihin mo kung gusto mo siya.
Si Rose Mine. Ilan ka ba, ma'am?
Wow.
Sobrang na-miss natin to, no? Yung roadside bilihan, roadside fruit stand. Sabay magpapabukas ka ng durian at sasamahan mo ng Coke. Nung sobrang dalas ko pang bumisita sa girlfriend ko dito sa Davao, ito yung madalas naming kainin na variety. Yung girlfriend ko nun, si Mrs. Dizon yun. Ah, hindi. Iba pa yung apelyido niya nun. Pero, ikikwento ko lang na marami na kayo napanood na videos about kumain ng durian. Ikikwento ko na lang yung favorite variety namin. Originally, gustong-gusto namin yung native. Iba-iba rin ang durian eh. Yung native, mas malakas yung amoy, bilog yung buto, maliit yung laman. Next to that, ang nagustuhan namin ni Mrs., itong arancillo. Hindi ganun kadilaw yung laman nito. Papansin nyo, karamihan ng kumakain ng durian, dilaw na dilaw. Yung puyat, yung ganon variety, makapal yung laman, creamy. Ito nasa gitna, itong arancillo gusto namin. Meron siyang tapang yung amoy. Pag kinain mo, may sweetness at merong a little bitter aftertaste na hindi offensive. Parang para sa amin, napaka-authentic nung, para sa amin lang ah. Kanya-kanyang taste yan eh. Pero gustong-gusto namin yung balance ng creaminess and sweetness nito. Medyo malaki rin yung buto nito. Pero yung lasa, sa totoo lang, miss na miss na namin kumain ng hindi frozen durian. Pag nasa Manila kayo, nang madalas mong ma-experience eh. Ito, bagong bukas. Grabe. Tamang-tama lang yung creaminess nito. Pero dahil nga parang meron siyang sweet and a little bitter taste, nandun ata yung magic eh, na namimiss na namin yung lasa na yun. Don't get me wrong, gustong-gusto rin namin yung dilaw na puyat. Creamy. Mamaya kung meron dito, baka bumili pa kami nun. Kasi maliit yung nabili namin ito. Coke and durian, you can never go wrong. Okay, as promised, ito yung second durian namin. COB, ito yung Cob. Tama rin si Kuya, sabi niya, ito, tikman mo to sir. Parang kumain ng ice cream. Nung kinain ko na, alam ko yung reference niya. Madalas tayo, o kaya pag hindi ako kumakain ng durian, ang kaya lang natin kainin yung candy, pastillas.
Ito kalasang-kalasa niya. Yung pastillas na durian. Yung bango. Yung wala ito masyadong pait. Yung creaminess. Ito siya. So, masarap din. Magkakaiba nga talaga ng sarap eh. Yung namimiss ko rin yung puyat. Wala ata sila yung dilaw. Sobrang gabum din nun. So, pag durian eater ka na, you can never go back. Talagang wala na. Durian addict ka na.
Basta talaga Davao, ibang klase ang experience ng bagong bukas na durian. Pero pag nandito kayo, huwag nyo imimiss din syempre yung mangosteen. Sobrang paborito ni Mrs. Dizon yan. Syempre, matik na rin yung suha ng Davao. Ibang klase rin ang sarap niyan. Dis oras ng gabi, itong isa na to hindi ko to pinapalampas tuwing nasa Davao ako. Bulalong kalabaw. Ang pinagkaiba nito eh sobrang dami nitong luya at malapot na malapot to. Naikwento ko na to. Ito yung bulcachong. Gusto ko lang balikan dahil kasama ko yung mga kaibigan ko. Marami kami at masaya. Parang masarap humigop ng malinamnam na sabaw ng Davao.
Walang kasing solid, oh. Okay yan, sir. Ayan, oh. Bulcachong, oh. Ayan, oh. Happy concert goers ba?
Oo, galing kami sa concert nyo.
Yan! <laughs> Ano masarap dyan? Kalamansi at saka sili?
Sawsawan lang.
Oh, okay. Thank you, thank you.
Perfect talaga dito, bukas sila ng 10 oras ng gabi. Yung tipong galing ka sa gimmick, gusto mong humigop ng masarap na sabaw. Ibang-ibang klaseng bulalo talaga to. Meron siyang tanglad, meron siyang maraming leeks. Ang rich ng broth niya kasi matagal siyang pinakuluan. Talagang nag-breakdown na rin yung karne, humiwalay na dun sa buto. Kaya medyo grainy nga yung texture minsan ng higop mo.
Grabe, oh.
Sarap. Malambot yung karne, no?
Hanggang ngayon, no?
Sarap.
Walang pagbabago.
Masarap na may kalamansi siya, no?
Ito wala talaga itong
Oo. Kaya nag-cut ka ng sili, Mike, tapos lagay lang o paano yung sili mo?
Ako naghihiwalay ako sa usawan eh. Pero pwede mo rin isama.
Ah, ako parang kina-cut ko lang eh.
Ngayon, sabay sa concert.
Kamusta?
Pag may sili, wild.
Wild, ano? Yun ang description mo, wild.
Yung sili, okay.
May dome dito eh, may dome.
Ibang-iba talaga yung lasa at saka yung anghang. Ito yung maliit na sili na sinasabi ko sa inyo. Ang sarap niyan.
Bulcachong.
Panalo. Walang ganyan sa States, no?
Wala yan.
Wala, wala. Solid ba, Glenn?
Mukha namang everybody happy. Toyo mansi, uy, pwede rin to.
Pre, ano? Subo muna.
Wala na, hindi na ako makapagsalita.
Sa sarap. Patis at sili ka, bro. Pare, solid yan.
Patis, sili, kalamansi.
Nanlaki mata mo.
Ang sarap, Chong.
Pero seryoso, masarap nga talaga dito. Tapos yung presyo niya, sa tingin ko sulit na sulit na, less than 200, solve ka na.